So hi mga kabayan, welcome back sa ating panibagong video and this is iLonggo Bisdak in Europe. Naka-base po ako ngayon sa Croatia mga kabayan. So maraming tatanong sa akin to mga kabayan sa aking Facebook page. Maraming nag-message, meron nagko-comment din sa aking YouTube channel dito mga kabayan, no? Kung paano daw mag-apply direct dito sa Croatia na walang babayarang placement fee, walang fees collected mga kabayan. So ito i-share ko sa inyo mga kabayan is direct company na to siya dito sa Croatia na pwede nyo applyan kung galing kayo dyan sa cross country o Pilipinas mga kabayan. Na gusto nyo maghanap ng mga employer dito sa Croatia directly mga kabayan. So itong video na to sana makatulong po sa inyo mga kabayan. At sa mga bagong subscriber natin dyan, panoorin nyo po to. Tapusin yung video na to mga kabayan para makahanap kayo ng idea, para makatulong sa inyo kung paano maghanap ng direct employer dito sa Croatia. So sa mga lumang subscriber natin, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. So kung meron lang kayong mga katanungan mga kabayan, mag-comment lang kayo dyan sa baba ng video na to or mag-direct message kayo sa aking iLonggo Bisdak in Europe Facebook page mga kabayan. Pwede kayong magtanong doon or mag-private message kung <laughs> kailangan nyo mag-private message mga kabayan. So maraming salamat. So mag-intro muna ako mga kabayan before tayo mag-proceed sa ating video na i-share sa inyo mga kabayan. So itong website na to mga kabayan is para to sa mga job for foreign workers in Croatia mga kabayan. Kagaya natin, no, mga expat mga kabayan na naghahanap ng trabaho dito sa Croatia. So itong website na to is marami nitong mga company na nagpo-post dito mga kabayan ng mga jobs hiring. Meron ng location, mga details nila mga kabayan dito na sa website na to, naka-indicate na po. So ang gagawin lang natin is mag-ready lang tayo ng ating mga resume mga kabayan, no? Ating mga passport, mga requirements natin na kailangan nila. So pwede nilang email sa kanila mga kabayan, pwede kayong mag-apply through email, no? So ano yung agency, ano tong website na to mga kabayan? So let's go. So ayun mga kabayan, nakikita nyo sa screen, moiposao.net mga kabayan, jobs for foreign workers in Croatia. So i-click nyo lang po yan mga kabayan. So makikita nyo po dyan yung mga company mga kabayan. So nakalagay dyan sa kanilang page mga kabayan, no? Sa kanilang website, Moj Posao. So ayan, nakalagay po. Pwede nyo po siyang i-translate to English mga kabayan. Ayan, nakalagay through English.
So, click nyo lang tong HR or English ang ilagay nyo mga kabayan para mag-translate siya through English para maintindihan nyo po kasi naka-Croatian po siya or naka-Hrvatski po mga kabayan. So nakalagay dyan, jobs for foreign workers in Croatia. So marami po yan. Nakita nyo dyan mga kabayan, no? Separated jobs. So nakalagay dyan mga company. So itong naka-notify is, pwede nyo ilagay yung email nyo dyan mga kabayan. So i-X lang natin. So ayan mga kabayan, so nakalagay dyan yung mga company, no? The whole of Croatia, nakalagay dyan. Carpenter mga kabayan. So mayroong mga electrician dito, mga skilled worker mga kabayan. So mayroon din naman ditong mga hospitality mga kabayan na pwede nyo applyan. Ayan. Filter of mechanical, ayan, engineer mga kabayan. So mga related dyan na work experience mga kabayan. So makikita nyo dyan sa inyong screen, ayan, sa screen natin, no? So pagbaba natin mga kabayan, nakalagay dyan waiter or barista. Ayan, so baba pa natin mga kabayan. Ayan, supervisor of branch operation mga kabayan, nakalagay. Camp representative mga kabayan, yung mga nasa camp na assign mga kabayan, no? Ayan, nakalagay dyan ng location, kung saang location, nakalagay dyan kung ano yung agency or company na pwede nyo applyan. Nakalagay na po dyan. So ito baba tayo mga kabayan. So car mechanic or car electrician mga kabayan. So click natin yan. Try natin tignan mga kabayan. Ayan. So nakalagay dyan. Nakalagay yung, okay, mag-translate to English yan. Ayan, nakalagay automatic car. So ayan, car mechanic or car electrician. So sa Zagreb siyang location mga kabayan. Ayan, mayroong mga deadline, registration of deadline. So nakalagay din dyan mga kabayan. Kasi updated to siya lagi araw-araw mga kabayan. Itong Moj Posao for jobs for working foreign workers mga kabayan. So ayan. Migral DOO mga kabayan, nakalagay dyan yung address sa Zagreb. The company was founded back in 1993. So nakalagay din dyan. In additional for car service, we deal or wholesale as well reproductions and tanks. And ayan, nakalagay dyan. Job description, we are looking for service workshop, maintenance, and repair of motor vehicles and diagnostics mga kabayan. Condition, KV, VKL, hindi ko alam yan mga kabayan, ang mechanics so talaga minimum of 3 years working experience, knowledge of working with diagnostic in advantage mga kabayan. So communicative, organized, resourceful, willingness to work in a team. So nakalagay din dyan qualification, qualified, high qualified secondary education. So 3 years ng work experience, English speaking, level basic, writing and basic. So hindi na kailangan yung mga kagaya ng sa Canada mga kabayan na mag-elites pa, no, ng mga ganyan. Exam wala na dito. So Nakalagay yung skills, internet. So, what we offer, ayun nakalagay dyan, possibility of advancement of accountancy, nakalagay. Basahin nyo lang mga kabayan. So, work hours, 8 a.m. to 4 p.m. mga kabayan, from Monday to Friday, Saturday close. So, yung Saturday nila is sarado mga kabayan, Monday to Friday lang. So, non-working days kasi yan mga kabayan dito sa Croatia. So, permanent employer mga kabayan, no employment. So, yung sahod is from 1.4 to 1.8 euros mga kabayan. We support employment for people or disability. We are support employment foreign workers. Gaya sa atin po mga kabayan, we support employment of pensioners mga kabayan. Nakalagay din. So, ayan. Other information, ayan. Installation, maintenance, and repairs, country in Zagreb, Zagreb Banka mga kabayan nakalagay. So, ayan yung company. Hanapin nyo lang yung company mga kabayan. Makikita na po ninyo dyan kung nakalagay din dito. Ayan, quick check-in, nakalagay dyan kung dyan kayo pwede mag-apply mga kabayan. So, ayan. Nakalagay dyan mga kabayan yung related na company din dito sa baba. O, recommended education, auto electrician. So, makikita dyan mga kabayan. So, back tayo. Punta tayo naman sa mga hospitality mga kabayan na trabaho dito sa Croatia. Like, itong Konobar mga kabayan. I-click natin yung Konobar is like a waiter mga kabayan o waitress dito sa Croatia. Tawag dyan is Konobar. So, ayan. Ang location niyan is sa Split mga kabayan. So, ayan yung deadline is May 16. Kasi ano to mga kabayan, every day to siya nagpapalit ng ano eh, ng mga jobs hiring. So, makikita dyan. Prade oo mga kabayan yung kanyang company or kanyang naghahawak nitong ano to, waiter mga kabayan, nag-hiring. So, nakalagay din dyan, Split, ayan, Bistro, Pasaro, Parasol is a condition for Adriatic Ocean Social Club concert in a combination of modern bar and bistro and simple food mga kabayan nakalagay. As part of the Adriatic, nakalagay niya Social Club in Split, we are looking for a waiter, male or female, for a newly opened bistro. May bagong open to. We are looking for two executor mga kabayan. Condition, we are primarily looking for good and normal people. Ayan, so nakalagay dyan contact information mga kabayan. So ayan, nakalagay lang number. So may WhatsApp po yan mga kabayan. Dyan po kayo mag-apply, no? Yung WhatsApp na yan. Mag-install kayo ng WhatsApp kung wala kayong WhatsApp mga kabayan. So ayan, qualification, qualified, semi-qualified, qualified, high qualified mga kabayan, secondary vocational education, higher vocational education, university, bachelor degree or something mga kabayan. Ayan, nakalagay dyan. Required for the years of experience is 1 to 3 years mga kabayan. Language, English speaking, level advanced, and writing level advanced mga kabayan. So ayan, <clears throat> we offer work with agreement for 4 to 6 working days mga kabayan. Pleasant working atmosphere, possibility, which is seasonal and year-around work mga kabayan. So may nakalagay din dyan.
Nakalagay yung permanent employer offer, employment offers as paid vacation mga kabayan to 2 months, as well as training and additional education in culinary arts as well. And ayan, maganda dito mga kabayan, no? So nakalagay din dyan, fixed term permanent employment, social students and contracts. So yung sahod dito mga kabayan is 1.5 to 1.8 euros. We support employment, ayan nakalagay. Basta yan lang mga kabayan, nakikita nyo dyan. May number dyan, yun yung kontakin nyo, itong number na to mga kabayan na. Kung nakikita nyo, yung number na yan. So kung nakita nyo yung number na yan, yan yung kontakin nyo mga kabayan sa WhatsApp or call kayo mga kabayan sa kanila. Direct employer na yan mga kabayan. So yan, marami kayong makita dito. I-search nyo lang yung mojposao.net mga kabayan. So Konobar, nakalagay dyan mga kabayan, o Pomochne Kuhar mga kabayan. So assistant cook, nakalagay dyan, waiter, cleaner mga kabayan. So nakalagay kung saan na location mga kabayan. Merong Rijeka, Sesvete. Itong sa Rijeka mga kabayan is seaside po yan dito sa Croatia. Kung nakita yung previous vlog ko na nag-vlog ako doon mga kabayan. So ayan, cashier, waiter in auto club mga kabayan, Automat Cloud mga kabayan. So nakalagay dyan address niya. So Dubečka Ulica Zagreb. So Adria Casino DOO mga kabayan. So yun yung kanyang company, Adria Casino DOO. So ayan. So <clears throat> 0 to 1 year ang experience mga kabayan, nakalagay dyan, no? Permanent employment mga kabayan, yung sahod is 1,000 euro. So ayan, sales, trade, service and catering. So ayan mga kabayan, kung nakikita nyo dyan mga kabayan, itong website nila, i-click nyo lang yan. Itong website na yan, i-click nyo lang mga kabayan. So diretso na kayo dun sa kanilang website mga kabayan. I-click na, try natin. Ayan yung kanilang website. So diyan kayo magtatrabaho mga kabayan, no? Dito. Dito kayo sa Croatia mga kabayan, merong ganun mga kabayan yung mga casino mga kabayan, no, dito sa Croatia. So ayan mga kabayan, nakikita nyo din sa screen. So maraming trabaho dito mga kabayan na pwede nyo applyin directly mga kabayan. Ayan, dito sa taas marami din dito mga kabayan na mga company. So ayan lang mga kabayan, sana makatulong sa inyo itong mga direct company mga kabayan dito sa Croatia. So hindi lang mga skilled worker mga kabayan, kundi meron din mga tawag nito mga hospitality na pwede nyo applyan dito sa Croatia. Basta search nyo lang yan, click nyo lang mga kabayan, translate nyo through English para maintindihan nyo po kung paano mag-apply. May mga number dyan, email, and everything mga kabayan, no? Para hindi kayo mahirapan. Assistant worker and civil engineer mga kabayan, ayan.
So www.prhr mga kabayan. So Zagreb lang location niya. Nakita niyo dyan kung saan location para makapili kayo kung saan location yung gusto mga kabayan. Okay. So yun lang mga kabayan. Sana makatulong sa inyo itong vlog na to.
To follow my page iLonggo Bisdak in Europe or subscribe this channel mga kabayan para marami pa tayong magawang video. So <laughs> comment lang kayo mga kabayan kung meron kayong mga tanong, mag-message kayo sa akin. Kaya reply ko kayo mga kabayan as long as kaya ko mag-reply sa inyo mga kabayan. So itong video na to kasi may kabayan tayo nagtatanong na ano mga agency na pwede lang apply papunta dito sa Croatia direct. So yun lang mga kabayan, sana napanood mo to. So see you around here in Croatia. Bye mga kabayan.